Mm, mga, mga dangasag agtang. Mm. Ah, so yun guys, shout out sa kapitbahay namin. Mga buang, nag-video kayo tap, tapos magkanta kayo ng natutulog ba ang Diyos? Bakit tinanong nyo bang natulog ba kami? Hindi. Buang-buang kayo. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Tinanong nyo, natulog ba kami? Natulog ba si B-Max? Natulog ba si Bululoy? Mag-content pa kami bukas, no? Buti sana nagbigay kayo kit isang shotman. Hindi, hindi kayo nagtawag. Mahihiya naman kayo kunti. Kapitbahay kayo, wala kayong ano. Eh, magsilbi yan sa inyo. Dapat kung... Ay, nagigil na talaga ako. Makinig kayo ha, makinig kayo. Dapat kung magkanta kayo na natutulog ba ang Diyos, tinanong nyo sana, ang kapitbahay nyo natulog ba? Buang kayo. Gigil ako sa inyo talagang. Mm, ay sus, nako. Kung magpunta ka lang, nagbigay ka sana ng isang shot, nag, hindi ako magalit. Kahit isang pulutan lang, inihaw na bangos ba? Mm, kay ang bango-bango man. Hmm? Di magsarili yan sa inyo. Dapat magrespeto kayo kahit buntot lang ng ano, bangos, tapos magbigay ka ng isang shot. Kahit tuba nga lang yan, tanggapin ko yan eh. Gigil ako sa inyo eh. Alam niyo nag-vlog, mag-vlog ang tao, parati tayo na magpapasaya ng tao. Oh, anong i-content ko ngayon? Sige nga, anong i-content ko ngayon? Sarap ng kanta ninyo eh. Tatlo pa, inulit yung natutulog ba ang Diyos, tatlong beses. Buti sana kung kaganda ng boses nyo, kapangit man. Hindi magsarili yan sa inyo. Gigil ako sa inyo. Dapat mag-video kay kayo. Dapat tanungin nyo muna mga bahay, natutulog ba si B-Max at si Burluloy? Ganun yan. Mm, mga, mga dangasag agtang. Mm. <laughs> Dangas kayo agtang biste. Oh. Buang-buang kayo. Dapat nagtanong kayo kung natulog ba kami ni Burluloy, kay mag-content man kami. Araw-araw man kami mag-upload, kaya araw-araw man kami nagpapatawa ng tao. Tapos kayo, video kay na kayo ng video kay hanggang umabot ng alas tres, hanggang alas kwatro. Ang bango-bango ng bangos, hindi lang kayo naggising dyan. Idol B-Max, nag ano ka na kayo, mag, i, i, may inihaw na bangos dito. Kapala. Hmm, kadangas sa agtang buwang. Tapos hindi magbigay. Magbigay ka sana, hindi ako magalit kung ganon. Kahit kunti lang, isang shot lang ng tuba, katalo na eh. Kahit na mag, um, hanggang umaga kayo mag-video kay, kapangit ng boses tapos natutulog pa ang Diyos, tinanong nyo pa. Nag-antay yun sa hindi yun natulog dong. Nag-antay yun sa inyo kung kano sa kayo magpatay. Buang. Hindi nyo nga tinanong kung natulog ba si B-Max saka si Bululoy. Tatlong beses. Dangasag agtang ay, dangasag agtang. <laughs> Lagot kay ko. Tilaguta. Siko, natutulog ka, bati na magtingog. <laughs> Pangit ba naman boses? Sig, natutulog ba ang Diyos? Mga buang kayo eh. O, ano nang i-content namin ngayon? Benga? Mm, gigil ko eh.